Babae sa Thailand may napakabihirang sakit kung saan lumaki ng lumaki ang kanyang mga kamay. Ang paghawak sa isang world record ay hindi palaging matatawag na magandang bagay. Isang 59-year-old na babae sa Thailand na nagngangalang Samakasamam ay kasalukuyang naghahawak sa world record para sa pinakamalaking kamay sa buong mundo na napakasakit para sa kanya. Isang napakabihirang sakit ang nagpalaki sa kanyang mga braso na may bigat na 20 pounds ang bawat isa. Kapag sinusubukan niyang galawin ang mga ito ay nasasaktan siya ng husto. Si Samakasamam ay tiniis ang kasakitan na ito mula pa noong siya ay nasa kanyang 20s. Paulit-ulit na siya nagpa-opera pero walang umubra. Hindi malaman ng mga doktor kung saan nagmula ang kanyang kasakitan. Nabanggit ng mga doktor ang amputation para matapos ang kanyang paghihirap pero ayaw niyang mawalan ng mga kamay. Si Samakasamam ay kasalukuyang nagtatrabaho bilang isang thrift shop owner.